Sarap ng buhay ng dalawa dyan ah. Uh-huh.
Buting dalaga.
Higa-higa pa more.
Hmm. Yung isa na naman, oh.
Saan galing yan? Ha, hi. Hi naman kayo dyan. Dyan.
Oy, makita dibdib ko, oy.
<laughs> Kita talaga dibdib. Ayos ah. May dibdib ka ba?
Ayun.
Hmm. May dumaan. May dumaan. Ano to si Dinden? Tapos na ba? Ha? Hi, dyan. Busy ka dyan sa cellphone dyan. Wala tayong signal. Wala internet.
Pabalik yan, kinuha nyo na naman.
Ah.
Walang laro dyan.
Wala namang gatas. Malaglag ka dyan. Sarap buhay ah. Nagpapahinga po siya. Nagpapahinga.
Oh.
Wag. Oh, ayan. Galing mo magpaikot. Oh, ayun pa yung isa. Magagatas ka pa? Malaki ka na?
Hmm, parang ano, oh, babae.
Ha? Sa baso.
Parang babae.
Pa ako dit ma sa baso.
Gatas ni Dindin yan, hindi naman gatas nyo.
Oy, paabot ng bra ko.
Uy, dadalhin pa yan ng ano, baon na yan bukas. Ha?
Kita tuloy yung ano ko, oh.
Pa, may, pa, may bayad ba dun yung
Dede.
Oh, sana all.
May pool dun pa?
Mm, sana all.
Ma, sabi ni Papa, pabot ako
Dalaga na, oh. Dalaga na, oh. Ilit na yung ano ko.
Dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah.
Pa.
Hmm, ano?
Pa.
<laughs>
Dalagang Pilipina, yeah.
Ah, baka tumaan.
Hmm.
Kaya Ma,
Nagsa-cellphone siya, yeah.
Tama, dede. Mahulog lang.
Jillian, anong ginagawa mo dyan? Ba't pinagtatanggal mo na yung mga kawayan?
Huwag niyo yan ang kulit.
Pagalitan ka talaga ni Lola mo dyan.
Hmm.
Ay, nako.
Ikaw din din.
Siyempre naman.
Magkano?
Siyempre naman.
Lagyan mo din, lagyan. Ako din.
And then,
twenty.
Ma.
baba.
Magkano?
Naghahalongkat ka na naman siguro dyan sa, shirt, sa ano ko. Shirt ko. No?
Be, nagbukas si Kuya doon sa bag.
Ay, umayos ka dyan, dyan, dyan ha.
Ma, tingin ko din.
twenty.
Daddy.
Ang pahingi ng ten. Napupuwing ako dito sa baba ko talaga.
Yung duwende kanina, meron naman kapre.